Kamusta at welcome muli sa channel. Alam mo, minsan may mga lalaki na parang sobrang diretso kung magtanong. Ilan na naging ex mo? Saan ka galing? May trauma ka ba? Ganyan. Pero real talk, bro, kapag tinanong mo diretso ang isang babae tungkol sa past niya, madalas hindi mo naman talaga makukuha ang buong picture. Kasi ang sagot niya doon ay may filter, may screening, minsan may branding pa, para maganda ang dating. Hindi ibig sabihin nagsisinungaling siya, pero syempre, natural instinct ng tao ang protektahan ang sarili, lalo na pagtungkol sa masakit o mabigat na nakaraan. Kaya ang tanong, paano mo malalaman ang history ng isang babae nang hindi ka nagtatanong? Paano mo makikita kung may sugat pa siya, kung healed na ba siya, o kung baka delikado kang mapasubo kung hindi ka mag-iingat? Dito pumapasok ang sining ng pagmamasid. Hindi interrogation, hindi CSI level na investigasyon, kundi pagiging mapanuri lang. Tahimik mong pagmamasid sa kilos, sa reaksyon, sa mga maliliit na detalye na kadalasan mas nagsasabi ng totoo kaysa kahit anong sagot na ibibigay niya sa harap mo. At kung iisipin mo, stoic wisdom din to. Kasi sabi nga ng mga Stoic, huwag kang basta umasa sa salita ng tao, tingnan mo ang gawa nila. Dahil ang kilos, hindi pwedeng pekein ng matagal. Unahin natin yung isa sa pinaka-obvious pero madalas nating hindi pinapansin. Paano siya mag-handle ng atensyon? Bro, ito ang isa sa pinakamalalakas na clue. Kapag nasa labas kayo at napapansin mo na parang siya'y parang sponge na sumisipsip ng atensyon ng lahat ng lalaki sa paligid, lahat ng compliment, lahat ng titig, gusto niyang makuha, ibig sabihin, may history siya ng either neglect o kakulangan ng validation sa nakaraan. Pwede sa childhood, pwede sa dati niyang relasyon. Parang naging invisible siya dati, kaya ngayon, hinahabol niya yung feeling na I exist, I matter, I'm seen. Hindi naman ito automatic na red flag. Pero dapat mong maintindihan, kung ikaw ay papasok sa buhay niya, handa ka ba na maging main source ng validation niya? Kasi kung hindi pa siya buo, baka maubos ka sa kakasupply ng atensyon. On the flip side, may mga babae rin na chill lang. Hindi sila nabubuhay para habulin ang spotlight. Hindi sila allergic sa compliment, pero hindi rin sila addicted dito. At kadalasan, yung mga ganitong babae, mas stable ang emotional foundation. Sunod, tingnan mo kung paano siya magsalita tungkol sa ibang babae. Eto, bro, goldmine ito ng insights. Kapag lagi siyang may bad comment tungkol sa iba, ang arte nun. Lahat ng lalaki gusto nun. Hindi totoo yung pa-humble na yan. Ibig sabihin madalas projection yan ng sariling insecurity o sugat.
Baka nasaktan siya dati ng mga kaibigan, baka may betrayal, baka may matinding kompetisyon na hindi pa niya na let go. Kasi gaya ng sinasabi sa psychology, how we talk about others is often a reflection of ourselves. Kung palaging judgmental, baka dala niya pa yung bigat ng past. Pero kung marunong siyang magbigay ng support sa ibang babae, kung kaya niyang purihin ng walang bitterness, kung kaya niyang makakita ng ganda sa kapwa niya, malaking sign yan ng peace with herself. Kasi ang taong secure sa sarili, hindi threatened sa success ng iba. At ito pa bro, malaking bagay din kung paano siya mag-handle ng conflict. Hindi ito agad obvious kasi syempre sa simula, lahat tayo nasa best behavior mode. Pero kahit sa maliliit na bagay, makikita mo na agad. Kapag nagkamali ka sa simpleng bagay, nalimutan mong i-text siya agad, o mali ang order ng kape, paano siya mag-react? Tatawa lang ba siya at i-wave off? O bigla siyang magiging cold at tahimik buong araw? O baka mag-explode agad, parang napindot mo ang button ng nuclear bomb? Ang style niya sa conflict ay product ng survival mechanism niya. Kung lumaki siya o dumaan siya sa relasyon na puno ng abandonment, baka ang instinct niya ay umatake agad bago siya iwan. Kung nasanay siya na hindi pinapakinggan, baka ang defense niya ay tahimik na pag-withdraw, tipong, "Bahala ka dyan." At kung healed na siya, makikita mo sa paraan ng pagharap niya. Kalmado, marunong mag-explain, marunong makinig. Hindi perfect, pero may maturity. At tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagiging harsh sa kanya. Hindi ito about judging her past. Lahat tayo may sugat. Pero kailangan mong malaman kung kaya mong i-handle ang sugat na dala niya. Kasi kung hindi, hindi lang siya ang masasaktan, pati ikaw. Ngayon isipin mo ito, ang tao, parang libro. Hindi lahat ng page bukas agad sa first meeting. Pero kung matiyaga ka, kung marunong kang magbasa ng maliliit na detalye, kung paano siya ngumiti kapag nabanggit ang ex niya, kung paano siya tumahimik kapag usapang pamilya, kung paano siya magbiro tungkol sa mga bagay na halatang may bigat, unti-unti mong makikita ang chapters ng buhay niya na hindi niya sinasabi diretso. At dito mo makikita ang tunay na halaga ng observation kaysa interrogation. Kapag nagmamasid ka ng may wisdom, hindi ka lang basta curious. Nagiging malinaw sa'yo kung siya ba ay healed, kung dala pa rin niya ang multo ng nakaraan, o kung pareho kayong pwedeng sabay maglakbay sa mas maayos na hinaharap. Alam mo bro, minsan hindi mo na kailangan ng buong interrogation para malaman kung gaano kabigat ang nakaraan ng isang babae. Minsan, sapat na na makinig ka sa mga maliliit niyang kwento. Kasi kahit anong iwas niya, kahit anong filter ang gamitin niya, lumulusot at lumulusot pa rin ang mga pahiwatig. Parang slip of the tongue na hindi niya namamalayan. Isipin mo ganito.
Nakaupo kayo, nagkukwentuhan, tapos bigla niyang mabanggit ang salitang "kami dati" o "nung huli naming trip." Pansinin mo, hindi niya sinasabi ng diretso na ex niya, pero may bakas. Minsan, hindi niya binabanggit ang pangalan, timeline, o detalye. Kapag ganon, ibig sabihin ay may emosyon pa siyang hindi buo ang closure. Kasi kapag healed ka na, kaya mong ikwento ang nakaraan na parang lumang pelikula, nandun pa rin sa memorya, pero wala ng kurot. Pero kapag may iwas, may pagbabago ng tono, o parang nagiging vague bigla, malamang sariwa pa ang sugat, o kaya hindi pa tuluyang napagdaanan. Ito ang sinasabi kong indirect clues. Hindi naman niya kailangan mag-confess ng diretsahan. Kung attentive ka lang, makikita mo kung gaano katagal na ba talaga simula nung huling heartbreak niya, o kung dala pa niya ang bagahe hanggang ngayon. Parang detective work pero hindi mo kailangan magtanong. Tahimik lang. At kung lalim pa natin ng kaunti, malaking bagay din kung paano siya tumingin sa mga lalaki in general. Halata mo ito kapag napapansin mo na bawat biro niya tungkol sa mga lalaki ay may halong distrust. Tipong, lahat ng lalaki manloloko, lahat ng lalaki wala namang kwenta, or lahat ng lalaki pare-pareho lang. Bro, huwag mong basta tawanan lang. Kasi ang generalizations na ganyan, may ugat. Hindi niya yan binuo kung wala siyang karanasan o sugat na nagtulak sa kanya na isipin yan. Kapag lagi niyang dala ang distrust na ito, malaking tanong. Handa ba siyang bumuo ng bagong pananaw o nananatili pa rin siyang prisoner ng nakaraan? Kasi kung hindi pa siya handa, darating ang panahon na ikaw mismo ang pagbabayaran ng kasalanan ng mga nauna sa'yo. Kahit wala ka namang kinalaman. Kaya mahalaga, hindi para husgahan siya, kundi para tanungin mo rin ang sarili mo. Kaya ko ba ito? May pasensya ba ako kung sakaling madadala ako sa storm na dala ng trust issues niya? Ngayon, lipat tayo sa mas malalim pang layer, pamilya. Lalo na kung paano niya ikinukwento ang tungkol sa tatay niya o sa relasyon ng mga magulang niya. Pare, gold ito. Kasi kung gusto mong malaman kung paano siya nag-view ng love, trust, at security, tingnan mo ang blueprint niya sa bahay. Kung sinabi niyang close sila ng tatay niya, na lagi siyang supportive, present at consistent, chances are may healthy foundation siya pagdating sa tiwala at pag-handle ng lalaki. Hindi ibig sabihin perfect siya, pero may baseline stability. Pero kung lumaki siya na absent ang father figure, o kung nandun man pero malamig, inconsistent or toxic, dito nagkakaroon ng cracks. Kasi ang unang lalaking kilala ng babae ay ang tatay niya. Kung broken ang foundation na yan, madalas dala niya yon hanggang sa adult life. At kung hindi pa niya na-heal, makikita mo ito sa clinginess, sa over-independence, or sa mistrust. Pansin mo ba? Minsan may mga babae na sobrang independent, halos ayaw tumanggap ng tulong. Parang palaging, "Kaya ko to mag-isa, huwag kang makialam."
Hindi naman ito masama palagi, pero madalas may ugat ito sa pagkabata. Baka kasi wala siyang maasahan dati, kaya ngayon tinuruan niya ang sarili na huwag umasa kahit kanino. On the flip side, may iba naman na sobrang clingy. Konting hindi ka mag-reply, panic mode na agad. Ito rin ay ugat ng feeling of abandonment. At ito, pinaka-subtle pero pinaka-revealing, mga triggers niya. Yung mga simpleng bagay na biglang nagdudulot ng overreaction o kaya biglang detachment. Minsan maliit lang, tipong isang kanta, isang biro, o isang reference sa trust. Tapos mapapansin mong bigla siyang nagbago ng mood. Hindi ito random, bro. Mga fingerprint ito ng past trauma or sugat. Halimbawa, may biro kang binitiwan na parang harmless lang, pero bigla siyang uminit ang ulo. O kaya naman, may topic kang nabanggit tapos bigla siyang natahimik at hindi na nagsalita. Kapag ganito, huwag mo agad isipin na arte lang. Kasi ang triggers, galing yan sa real wounds. Pwede mong itanong sa sarili mo, kung ganito ang mga reaksyon niya, ibig sabihin ba ay healed na siya? O baka hindi pa? At kung may detachment, tipong wala siyang masyadong pakialam, hindi siya natutuwa, hindi rin siya nalulungkot. Parang wala lang, ibig sabihin, hindi siya ganap na present. At minsan, ito ay coping mechanism ng taong nasaktan ng sobra, kaya nag-numb na lang. Ang tanong, kaya mo bang pumasok sa buhay ng taong ganito na baka hindi ka pa rin talaga maabot ng damdamin niya dahil nakatali pa rin siya sa past scars niya? Lahat ng ito, bro, hindi mo makukuha sa tanong na, "So, ilang ex mo na?" Or, "Na-heartbroken ka ba dati?" Kasi kahit sagutin niya, may mga bagay na hindi niya kayang sabihin ng diretso. Hindi dahil wala siyang tiwala, kundi dahil masakit o mahirap aminin. Pero kung matuto kang magmasid sa kilos, sa salita, sa tono ng boses, sa paraan ng pagtawa at pananahimik, doon mo makukuha ang tunay na kwento. At dito papasok ang stoic principle ng awareness. Hindi mo kontrolado ang past niya, hindi mo kontrolado kung healed na ba siya o hindi. Pero kontrolado mo kung paano ka magmamasid, paano ka magdedesisyon, at paano mo pipiliin kung papasok ka ba talaga sa journey na iyon kasama siya. Kasi sa huli, hindi ito about pagiging judge ng nakaraan niya. Ang tanong, kaya mo bang mahalin siya kasama ang lahat ng sugat at history na dala niya? Alam mo, bro, habang pinapakinggan mo ang isang babae, mapapansin mo rin na hindi lang siya basta nagsasalita tungkol sa sarili niya. Minsan, sa paraan ng pagkukwento niya, makikita mo kung gaano kalalim ang healing journey niya, o kung hindi pa siya nagsisimula doon. Hindi ito tungkol sa pagiging psychic, ha? Simple lang. Ang mga tao, kapag relaxed at komportable, naglalabas ng unconsciously honest signals. Halimbawa, napansin mo na sa tuwing nagkukwento siya tungkol sa nakaraan, laging may kasamang drama, bitterness, o blame. Tipong, lahat sila ganito. Lahat ng nangyari sa akin kasalanan nila. Kapag ganyan, bro, alam mong hindi pa siya nag-move forward. Kasi ang taong healed, hindi na paulit-ulit na bumabalik sa blame game.
Hindi ibig sabihin na wala siyang nararamdamang sakit, pero marunong na siyang magsabi na, "Oo, nangyari yon, nasaktan ako, pero tapos na." May acceptance. At kapag may acceptance, may wisdom. Pero kapag napansin mong stuck pa siya sa narrative ng victimhood, mag-ingat ka. Kasi baka ikaw ang susunod na character sa script niya, at baka kahit anong gawin mo, mapapasama ka rin sa blame kapag dumating ang panahon ng conflict. Hindi ito red flag para i-judge siya agad, pero ito ay sign para mag-isip ka. Gusto ko ba talagang maging parte ng isang story na hindi pa tapos? At dito pumapasok ang pinakaimportanteng tanong sa lahat. Paano ka makikinig hindi lang sa sinasabi kundi sa hindi sinasabi? Kasi bro, doon sa mga tahimik na sandali, sa mga simpleng reaksyon, doon lumalabas ang tunay na kwento. Parang halimbawa, biglang may nagtanong tungkol sa pamilya niya. Tapos, ngumiti siya pero kita mong pilit, at bigla siyang nagbago ng topic. Hindi mo kailangang pilitin, hindi mo kailangang usisain. Pero alam mong may bigat doon. Hindi niya pa ready i-open, at iyon mismo ang clue. Ang hindi sinasabi, minsan mas malakas pa kaysa sa lahat ng sinabi niya. At kung matuto kang pakinggan ang mga pagitan ng salita, yung mga pause, yung mga pagbabago ng tono, yung mga moment ng biglang katahimikan, mas makikita mo kung saan siya nanggaling at kung anong binibitbit pa niya hanggang ngayon. Ngayon, baka tanungin mo, "Eh anong gagawin ko kapag nakita ko lahat ng yan? Kapag napansin ko na hindi pa pala siya buo o marami pa siyang sugat?" Simple lang, bro. Ang tanong ay hindi, paano ko siya aayusin? Kasi hindi mo role na maging savior. Hindi mo trabaho na gamutin ang sugat ng iba. Ang tanong ay, kaya mo ba siyang samahan at kaya mo bang tanggapin na baka hindi niya pa kayang ibigay ang buong sarili niya sa ngayon? Ito ang kagandahan ng stoic mindset. Ang Stoics, hindi nila hinahabol ang bagay na wala sa kontrol nila. Hindi nila pinipilit ang tao na magbago. Ang ginagawa nila, tinitingnan nila ang realidad, tinatanggap nila ito, at nagde-decide sila kung papasok ba sila sa sitwasyong iyon o hindi. Ganon din sa relasyon. Hindi mo kontrolado ang past ng babae, hindi mo rin kontrolado kung paano niya ito haharapin. Pero kontrolado mo kung papasok ka ba sa mundo niya o pipiliin mong huwag. At alam mo, minsan ito rin ang pinakamasakit pero pinaka-liberating na realization. Hindi lahat ng babaeng gusto mo ay dapat mong ipilit. Hindi lahat ng connection ay kailangan mong gawing relasyon. Minsan, mas mabuti nang makita mo ng maaga na hindi kayo aligned kaysa pumasok ka ng bulag at pagkatapos ay magising ka na lang sa gulo. Kaya ang tunay na lakas ay hindi na sa pagtatanong ng ilan na ex mo? O ano bang nangyari dati? Kundi na sa pagiging kalmado, observant, at marunong magbasa ng tao nang hindi nanghuhusga.
Kapag natutunan mong gawin ito, hindi ka lang nagiging mas wise sa relasyon, nagiging mas wise ka rin sa buhay. Kasi sa totoo lang, lahat ng tao may bagahe. Ang tanong lang, ito ba ang bagahe na handa kang buhatin kasama niya? O ito ba ang bagahe na mas mabuting huwag mong pasanin? Kaya, kapatid, kung nararamdaman mong madalas kang naloloko, nabibigla o nabibigatan sa mga relasyon, baka panahon na para ayusin ang lens mo. Hindi sa pamamagitan ng pagtatanong ng sobrang daming tanong, kundi sa pamamagitan ng pananahimik, pagmamasid, at pakikinig sa mga hindi sinasabi. Kasi doon mo makikita ang totoo. At tandaan mo rin ito, hindi ibig sabihin na natuklasan mo ang sugat niya ay kailangan mong lumayo agad. Depende yan sa capacity mo. May mga sugat na kaya mong tanggapin at sabayan. May mga sugat na hindi mo kayang pasanin. At pareho lang yun valid. Hindi ka masamang tao kung pipiliin mong protektahan ang sarili mo. At hindi ka rin weak kung pipiliin mong magmahal ng taong may history, basta handa ka. Sa dulo, ang pinakamahalaga ay clarity. At ang clarity ay nanggagaling sa observation, hindi interrogation. Kasi kapag marunong kang magmasid, hindi ka mabubulag. Hindi ka rin basta-basta maloloko ng magandang kwento. At higit sa lahat, hindi mo kailangang pilitin ang taong magsalita kung hindi pa siya handa. Bro, ang relasyon ay hindi laging tungkol sa kung gaano ka ka-charming o kung gaano ka kagaling magtanong. Madalas, ito ay tungkol sa kung gaano ka kahusay magmasid, makinig, at magdesisyon mula sa lugar ng wisdom. Dahil sa huli, ang tunay na pagmamahal ay hindi bulag. Ang tunay na pagmamahal ay mulat. Kaya ngayon, kung ikaw ay nasa sitwasyon na may bagong babae sa buhay mo at iniisip mong gusto mong malaman kung anong dinaanan niya, tandaan mo. Hindi mo kailangang pilitin. Tahimik lang. Magmasid ka. Pakinggan mo ang sinasabi at hindi sinasabi. At mula roon, makikita mo kung saan siya galing, kung nasaan siya ngayon, at kung may puwang ka ba talaga sa journey niya. At kung may isa kang dapat baunin mula dito, ito lang. Ang pinakamalakas na lalaki ay hindi yung laging nagtatanong, kundi yung marunong magbasa ng tao nang hindi nangangailangan ng maraming salita. Dahil ang kilos, ang reaksyon, at ang mga tahimik na sandali, iyon ang kwento na hindi kailanman kayang itago. Kaya bro, huwag mong sayangin ang oras mo sa tanong na hindi naman totoo ang sagot. Sa halip, buksan mo ang mata at tenga mo. Dahil kapag natutunan mong magbasa ng mga ganitong signal, hindi lang puso ang masasalba mo, pati kapayapaan mo.